Magandang araw mga kapatid. Ating ang panoorin itong pangyayari kung paano pinasok ng mga kapulisan diyan sa nangyari diyan sa pag-search or pagbigay ng warrant of arrest para kay Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Ating panoorin kung paano na pinasok ng mga pulis ang lugar ng KOJC. So mga kababayan. So muli ito ngayon June 10, 2024. So ito na nga, ito ngayong araw na isiniserve ang warrant of arrest para doon kay Pastor Apollo C. QUIBOLOY doon po sa kanilang compound sa DAVAO. Yun po ang compound ng Kingdom of Jesus Christ na binuo or ginawa ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Atin pong panoorin mga kapatid. So dito mga kababayan, mga kapatid, sadyang iniharang itong sasakyan para siguro mapigilan ang pagpasok ng puwersa ng kapulisan doon sa mismong compound ng KOJC. Kaya ito ngayon mga tao, siyempre nagkaroon na ng tensyon dahil pilit ng pasukin ng mga operatiba ang lugar ng property ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY.
So tensyonado po mga kapatid. So ito na ngayon, oh, nabuksan na yung gate. At ito na oh, napasok na po ng mga magsiserve ng warrant of arrest para kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Around 4 o'clock, I receive a call na 159 kay Judge Montesa.
So ito na nga po mga kababayan, ito na yung CIDG na nakapasok na po doon sa vicinity ng compound. So ito yon, ayon nga sa balita, ito yung sila ang mag-search, mag-serve sa warrant of arrest. Siyempre hinahanap ngayon ang Pastor Apollo C. Quiboloy.
Search that we will do. Walang problema. Eh,
Sa puntong ito mga kapatid, ito pinilit na nga namang buksan at sinira yung naka-dingding or nakabakod na yero. So ito na nga po yung mga operatiba. So sa anumang kadahilanan, pilit nilang sirain or sinira na nga yung pinakabakod na yero. Siyempre para makapasok na naman sila, yung mga kapulisan natin. So ito na po yun, no, matensyonadong tagpo na ngayon dahil siyempre ang mga kaalyado ni Quiboloy ay pumayag na makapasok ng operatiba, mga pulis. Ay siyempre tungkulin nilang makapasok sa anumang kadahilanan kung ano ang kanilang pinanghawakan. So anyan, persahan na pong pumasok.
So madalas natin marinig dito sa video na to na sabihin wala silang kasalanan. Eh talagang sila walang kasalanan. At ang may kasalanan, siyempre yung pinaka leader nila na walang iba kundi si Pastor Apollo C. QUIBOLOY. So ito yung matensyonadong tagpo nung pinasok na nga ng mga kapulisan ang lugar ng KOJC. So andyan na yung mga kapulisan ng gobyerno, ng kapulisan natin. Siyempre walang iba, atin naman talaga yan eh. Nakapasok na po sila sa loob. Yun nga lang, siyempre sinira nila yung isang parte ng bakod doon. Kung saan mang lugar yon, eh, hindi natin alam. Pero ayan, nakapasok na po sila.
May proseso tayo, mga sir. Sir, proseso. Diplomatic approach, sir. Naka-training kayo, sir, ha? Walang humanity kayo, sir.
Nakita niyo ba kami armado? Hindi!
Ano, ginawa namin? Antay! Hindi ba kayo magtakbo? Antayin nyo lang! Ilang process?
Ang ganda ng proseso! Ngayon, ganito ang niya kami!
Lahat ng gusto niyo, ginawa namin.
Kriminal ang nandyan sa loob? Wala kayong mga konsensya? Kaya gamitin na lang yung mga utak natin. Lahat ng mga dadaanan ninyo, pero ninyo, kayo, nandito kayo ngayon, buti na.
So mga kapatid, sa unang bahagi ng video na ito nating napanood, kayo na po ang bahalang humusga. Siyempre, unang-una, teritoryo nila yon, natural, haharang sila sa anumang paraan, haharangan talaga na hindi makapasok. Ngayon, sa side naman dito sa ating mga otoridad, mayroon kasi silang hawak na warrant. Kung anumang specific na nakasulat doon, hindi na natin alam, pero tinutupad lang nila yung kanilang tungkulin. Kung ano ang utos, yan nilang sinusunod. So kung ano man ang ating nakita sa video, kayo na po ang bahalang humusga kung anong nasa inyong mga saloobin. Pero ito yung tagpo na kung saan hinahanap nga nila ang Pastor Apollo C. Quiboloy na mahuli na nila at maibigay doon sa kamay ng ating batas. Sa kamay ng ating batas. Maring ang iba dyan talagang hindi ayaw nila or ay, sabi nga na sa ating narinig kanina na ayaw nilang makapasok yung mga otoridad na yan. Sa anumang dahilan, maring di natin pwedeng husgahan kasi siyempre may kanya-kanyang damdamin yan. Pero para sa akin lang po mga kapatid, ang isa ko sa masabi dyan, tungkulin ng mga otoridad na iserve yung warrant. Dahil siyempre, isa lang naman tao ang tinutukoy dyan eh. Si Pastor Apollo C. Quiboloy lang naman ang kanilang pwedeng makuha. Siyempre, yung mga galamay niya, talaga magre-react yan. So, dahil sa video ang ating napanood, mga kapatid, mga kabayan, bahala na po kayo maghumatol kung anong inyong naobserbahan doon. So, yun po ha. Ngayon is June 10, 2024. Ito po yung araw na sinubok na or pinasok na ng mga otoridad ang compound ng Kingdom of Jesus Christ na binuo or ginawa ni Pastor Apollo C. Quiboloy. So, ayan, abangan natin ang susunod na kabanata sa tagpong ito kung makita ba nila si Apollo C. Quiboloy sa tagpong ito or mahuli or sa ano paman. Abangan natin mga kababayan. So hanggang dito lang muna pansamantala ang isang bahagi ng videong ating ipinakita sa inyo dahil ito'y mahaba po. Ito'y reaction ko lang din naman sa ini-upload ni uploader din naman siya na si PH News Feed. So makikikuha lang din naman tayo ng reaction dahil siyempre ito'y isang matensyonadong pangyari ngayon sa araw na ito, mula pa kasi kaninang madaling araw hanggang ngayon gabi na. At siyempre ako lang naman din po na may magsishare sa pangyaring ito. So yun po, gaya ng aking sinasabi, ito'y usaping pangrelihiyon pero siyempre may kaakibat or kaugnay na or may connection na rin po ito sa patungkol sa politika dahil sabi nga naman nila, eh, mga kaibigan ni Pastor Apollo C. Quiboloy, eh, mga politiko. At ito na nga, eh, hahantong na rin naman doon sa husgado dahil siyempre mayroon silang sinusolve na isang paglabag patungkol nga doon sa child abuse, sa human trafficking, sexual abuse o ano pa mga abuse yan. Doon po, lalo na sa may Amerika, mayroon din silang hinaharap na mga kaso doon, lalo na tigit kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Yan po mga kababayan, hanggang dito lang po muna ang ating gagawing reaksyon sa mga bidyong ating nakita. Hanggang sa muli, ako po'y magsabi sa inyo mga kababayan, ingat lang po at magandang araw and bye-bye po. Bye-bye.